Magandang umaga mga igan, paalala sa mga estudyante ng U S T, wala nang klase sa lahat ng antas ngayong araw at wala na rin pasok maging ang mga opisina sa pamantasan. At makibalita tayo sa sitwasyon sa U S T mula kay Bam Alegre. Bam!
Igan, dito sa Espanya, sa may University of Santo Tomas, mahigit isang libot kalahating mag-aaral ang na-stranded at hindi na nga nakauwi sa kanilang mga bahay dahil sa biglang ulan at pagbaha katulad na nakikita ninyo sa aking likuran. Wala raw bagyo at umaaraw naman daw kahapon, kaya laking gulat ng mga estudyante ng University of Santo Tomas nang umabot daw hanggang tuhod ang baha. Dahil sa biglang buhos ng ulan, hindi na nga nakauwi ang ilang mga mag-aaral, lalo na yung may mga klase ng panghapon at panggabi. Wala na raw kasing masakyan at mataas na rin daw ang baha sa mga daan ng ilan pauwi. Tinatayang mahigit isang libot limang daang estudyante ang na-stranded sa U S T. Katulad ng mga mag-aaral na ito ng kursong Communication Arts na naglagi sa Quadri Pavilion, isa sa mga bagong gym ng U S T.
Doon sa bagong gym po, um, nasa five, one five daw po for the whole U S T na na-stuck dito sa campus namin tonight.
Ang sabi, wala na daw pong nagbabiyahe ng mga jeep papunta sa kung saan-saan. So, nagstay na lang po kami since mas delikado po pag lumabas eh kami.
Yung mga habagat and bagyo po, expected din namin na may- medyo mataas po yung tubig. Pero this time na wala naman pong announce na bagyo or low pressure area near. Hindi po kami nag-expect na mas stranded kami. This is the first time.
Igan, kung makikita ninyo dito, yung baha sa España Boulevard ay gutter deep o sa may gawing sakong na yung naaabot. Umaambon na lang ngayon pero nagsisimula na magsiuwian yung mga estudyante dahil ayaw na nilang magbaka sakali. Dahil uh, baka mamaya ay tumaas pa lalo yung level ng tubig dito sa España Boulevard at doon sa Lacson, yung mga kalapit na kalsada dito sa U S T. Sa ngayon, uh, dineklara ng walang pasok, all levels sa U S T, maging yung mga empleyado, wala na rin pasok ngayon. Balik sa inyo, Igan.
Maraming salamat, Bam Alegre.